Gawas mo da, gawas mo da. Oh, kato ni dagan. Ma'am, kaila mo ni nila ba? Kato ni dagan diya sa likod. Taka na mo sudri, mahadlok ang mga tao diri oh. Kanang inyong ginabuhat, mas kadudahan na noon mo. Ipahunong mo tarong dito, nanago na mo diri. Ah, kini kini kanto na kanto. Nanago ang uban dito, nanago dito sa nisuksok. Imbes nga parahon, nagtago ito sa wala. Ipahunong dito pero dito nang tago sa sulod.
While conducting our checkpoint, ito na nga, may tumawag na sa amin na may mga pumasok daw sa lugar nila. Inakala kasi namin na may malulusutan doon sa gilid pero wala pala. Kaya nagreklamo yung mga tao doon kasi hindi nila mga kilala ang pumasok doon sa looban.
Nadia ba?
Kaya mas minabuti nating pasukin doon kasi nag-alala yung mga tao doon dahil hindi nila pamilyar yung mga pumasok na mga motorista doon sa loob. At paalala din natin sa lahat ng ating mga kaibigan dyan, wag na wag tayong bigla-bigla na lang papasok sa mga lugar na hindi natin kakilala. Baka kasi mapapahamak pa tayo.
Gawas mo da, gawas mo da. Oh, kato ni dagan. Gipara na mo dito ba ni suksok pagid mo diri kadudahan gid mo. Ma'am, kaila mo ani nila ba? Oh, wa mo wa kaila ang mga tao yun diri, pataka na mo sulod. Kato ni dagan diya sa likod. Gawas niyo motor palihog. Kamo, kamo gawas niyo. Igawas niyo motor palihog lang, na malihog mi ninyo. Taka lang mo sulod diri, mahadlok ang mga tao diri oh. Napay mga bata diri, pataka lang mo sulod. Kana kanang pink, kita ko ng pink apil na. Ah, what mo da, what mo, sabay tayo. Hadlok ng mga tao diri kamo. Kanang inyong ginabuhat, mas kadudahan na noon mo. Gipahunong mo tarong dito, nanago na mo diri. Ngita yun ya. Wa ba sa nandiri ha? Ah. Apa isa, may plate number. Ah, kini kini kanto na kanto.
Ito yung mga nasita natin na nagtago at lumiko na lang bigla. Hinayaan na lang namin kasi akala namin may matutuluyan dito. Pero may tumawag at nagreklamo kaya ayun, pinasok natin para mapalabas to sila kasi kinabahan yung mga nasa loob kasi hindi nila kilala.
Dato, dato. Sige na, sige na, ito, ito, gawas mo. Ah, wag hadlok kay citation naman po na. Tama ba mo? Sige, magduda mi sa inyo ha ba? Ay lang mag tago-tago kay nagtarong ba may kandak gipahunong mo tarong nya nangliko man mo imbes nga mo unong mo dito sa aman nanagan mo dire. So duda gyud mi ninyo. Ipasta lang sila dito.
Mas mabuti na rin talaga yung kumpleto para hindi kayo matulad sa ganitong sitwasyon.
Samot na niyo sa kay plate number. Pwede lisensya pod.
Kani na mo yung mga lisensya lagi. Na, lisensya. Ikaw sir, naka-lisensya? Ah, wala. Ay, huwag kan. Eh, citation mo guni pod. Pero gina mo bitaw sige mig panakop panakop dire kay para malikayan nato ng mga binuang dire nya dapat gina pahibalo mo, dapat kumpleto mo og magbiyahe-biyahe ha. Dili man ni para lang sa amo ha, para ni sa tanan nga motorista. Ang rehistro ay mo problema. Ayo gando ka, naman kay lisensya. Nga kung magtago-tago ka, tungod lang ana kadudahan noon mo. Registered. Pero kung kamote na nga may ma-register ang inyong motor kay dako kay nagpenalty kung TOP ha.